Mga nauusong sakit, nabanggit ko na kanina, Hepa A po belongs to the viral hepatitis, no? Virus, alphabet, viral hepatitis po. Hepa A po usually nakukuha po sa maruming pagkain, maruming tubig, no? At ang pasyente po magpapakita ng umpisa muna ay parang tatrangkasuhin, masakit ang kalamnan, masakit ang throat minsan, kasukasuan, kalamnan, may lagnat, walang ganang kumain. Napapansin ng iba, nag-iba na kaagad yung kulay ng ihi, no? Medyo nagiging dark colored. Biglang mawawala po yung lagnat after 2 to 3 days, biglang maninilaw. Ang pasyente medyo masakit ng konti ang tiyan, para mahapdi ang sikmura, yung mga ganung tipo. Yun nga po, that's a typical clinical spectrum po ng hepatitis A. Una muna po, para tatrangkasuhin, mawawala yung lagnat, biglang maninilaw. Okay? Yan po ang Hepa A. Sabi ko nga po, nakukuha po sa maruming tubig, maruming pagkain. Number 2, yung pong tigdas, no? Yung pong measles, no? Galing po sa pamilya ng paramyxo virus po. Common sa mga bata, although ngayon napapansin ko, may mga adult na rin ako napapansin na ngayon pala nagkakaroon ng tigdas. Okay? Sa bata po, magpapakita na pa yung coryza, conjunctivitis, coryza, cough. Okay? Tatlong C. Pasyente po parang nagpasintabi po sa kumakain, nagmumuta, mapula, nagsususong ang ilong, tapos po inuubo yung pasyente, lalabas po ng mga rashes po, mag-uumpisa muna po sa hairline, sa bandang noo, and then pababa na po. Mahirapan po huminga yung pasyente, yung mga ganun tipo. Very common sa mga 1 to 5, no, sa mga bata po. Okay? Iniingatan po natin dito, pulmonya, luga. Okay, ito po mga komplikasyones ng measles. Number 3 po, bulutong, no? Bulutong po, una po magpapakita na may bulutong. Bulutong po yung po para may tubig.
Chicken pox.
Chicken pox po, no? Sa dibdib, o kaya sa tiyan, o kaya sa likod. Minsan ha, pag natanong ko yung mga pasyente, wala raw silang lagnat. Okay, pero the typical picture is muna, lalagnatin muna yung pasyente, biglang may lalabas po na mga bulutong sa tiyan, sa dibdib, and then kakalat na po yan. Kakalat na po. Makati po yan. Makita niyo po yung bulutong, medyo reddish ang pinaka-edge, may tubig po, okay? Tapos yan na, ang pasyente makating-makati po, para dadami yan, lahat po ng parte ng katawan ng tao po, may bulutong. Lubha po ito nakakahawa. Among the viruses sa buong mundo, dalawa po ang pinakahalos nakakahawa po, napakabilis makahawa po, tigdas at bulutong tubig.